Naligo na nga ako eh, tapos wala ka pa rin paki.
Ay, gising mo lang. Kape ka muna. Kape ka, mayroon nga ibos. Kape.
Inumin mo.
Ay, init ng ulo mo ah. Anong problema? Tinimplahan ka ng kape oh. Ay, upo ka na.
Naligo ako kagabi, tapos pagbalik ko, tinulugan mo ko.
Eh, hindi ko alam eh. Katulog kasi ako eh. Nakatulog kasi ako, hindi ko alam na naligo ka na pala. <laughs> Ito na nga, tinimpla na kita. Ano na?
Dapat alam mo yun pag naliligo ko. Dati-dati, pag naligo ko, nakaabang ka dyan pagbalik ko. Tapos kagabi, tulog ka kagad.
Eh, pagod kasi ako eh. Pagod ako.
May babae ka, no? Kaya maaga ka natulog.
Babae, pagod lang yung tao. Kaya ano, hindi na ako naka ano. Eh, isang beses lang naman eh, ano eh, pas eh. Hindi.
Dumaan ka siguro sa babae mo kahapon, kaya nakatulog ka kagad.
Hindi, pagod galing trabaho siyempre, alam mo naman eh, hindi naman ano yan. Tsaka, isang beses lang naman nagpasa. Ba't anong problema doon? Bihira naman yan. Huwag ka naman galit. Bihira, ano bang problema mo? Oh, yun lang eh. Ito na nga, tinimpla na kita oh.
Naligo na nga ako eh, tapos wala ka pa rin paki.
Eh, sorry na. Pagod lang yung tao. Pwede naman sa susunod na araw yan eh.
Sus, pag kayo nahuli ko, wag lang kayo talaga magpapahuli sa akin.
Oh, naghihinala ka na naman eh. Kalokohan, tigilan mo yung hinala mo na yan. Bihira ka naman.
Wag lang talaga kayo magpapahuli. Alam ko yung ano nyo dyan.
Mapahuli. Hinala ka lang, sabi mo parang kriminal na agad ako. Hinala ka lang naman. <laughs> Sus, Sima. Tigilan mo na yung kakaisip mo. Dahil lang dyan, sa hindi kita naano kagabi, gagalit ka na sa akin.
Siyempre, naghintay ako eh. Hintay kita gising eh. Wala, humihilik ka pa rin. Hinihintay kita, kinakalabit kita doon. Ayaw mo magising. Pagod na pagod ka.
Bihira ka naman. Naman mamaya ah.
Ano mamaya?
Mamayang gabi. Pwede naman. Oh,
Bakit naman gabi? Alam mo kami mga babae, pag walang bingbang sa gabi, mainit ang ulo na sa umaga pag gising.
ano? Bihira naman. Hindi pwede mamaya pa. Pwede naman siguro ngayon.
Ayun, dapat ngayon.
Dapat naman umaga kasi tagal mo eh. Ah, tagal mo. Init ang ulo mo eh.
Tara na, bilisan mo.
Tara.